June 9, 1975 ay nagsimula ang magandang relationship ng Taiwan at Pilipinas. December 1989, ang dalawang bansa ay nagtalaga ng kanilang mga representative bilang kanilang de facto embassies. Nagtayo ng Pacific Economic and Cultural Center ang Taiwan sa Manila at ang ating bansa naman ay nagtayo ng Asian Exchange Center sa Taipei. Karamihan sa mga overseas Filipino workers na nagtatrabaho sa Taiwan ay nasa manufacturing industries, factory construction workers, fishermen, professionals at may ilan ding domestic helpers. Ayon sa survey noong 2019, ay mayroon umanong 150,000 na mga OFW ang nagtatrabaho sa Taiwan. Noong December 23, 2007, ay nagsimula ang conflict sa pagitan ng ating bansa at ng Taiwan nang maipublish ang isang article na sinulat ni Chen Horyu sa Taiwan Times, na kung saan ay sinabi nito na ang Taiwan ay mayroon umanong claims sa Batanes at hinihikayat niya ang Taiwanese government na i-take over ang nasabing isla mula sa pamamalakad ng Pilipinas. Ang kwento po natin ngayon ay tungkol sa isang pangyayaring naging dahilan ng pagkakaroon ng lamat sa relasyon ng Pilipinas at Taiwan, kung saan ay libo-libong mga OFW ang nagtatrabaho doon ang naapektuhan. Hayaan niyo pong idetalye ko ang buong pangyayari sa Guangdaxing Incident.
Bago ko po simulan ang ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang ating notification bell para ma-notify kayo sa mga bago nating upload na videos.
Noong May 9, 2013, habang naglalayag ang Filipino Maritime Control Surveillance 3001, sakay ang Philippine Coast Guards at mga Bureau of Fisheries and Aquatic Resources personnels, ay may nakita silang dalawang fishing boat sa 43 nautical miles ng silangang bahagi ng Balintang Island sa Batanes. Ito ang area na nasasakop ng Overlap Exclusive Economic Zone o ito ang bahagi ng karagatan na itinadhana ng United Nations Convention on the Law of the Sea na kung saan ay may special na karapatan ng isang estado na galugarin at gamitin ang yamang dagat, kasama na dito ang production ng energy gamit ang tubig at hangin. Ang nasabing mga fishing vessels ay pagmamay-ari ng mga Taiwanese fishermen. Ayon kay Commandant Rear Admiral Rodolfo Isorena, ay pinahinto umano nila ang nasabing sasakyang pandagat para nga magsagawa sila ng onboard inspection.
Ngunit ang isa umano sa mga nasabing vessel ay hindi sumunod sa nasabing warning at sinubukan pa daw umano nito na sagiin ang barko ng Philippine Coast Guard. Kaya naman, ang commanding officer ng Maritime Control Surveillance 3001 ay nagbigay ng order to open fire para umano ma-disable ang engine nito. At makalipas ang habulan na tumagal ng 50 minutes, ay may dumating na mga unidentified na mga barkong pandigma sa nasabing lugar na nag-rescue sa nasabing Taiwanese vessel, kaya naman wala umanong nagawa ang Maritime Control Surveillance 3001 kundi ang mag-disengage at umalis. Ang nasabing barkong pandagat ng mga Taiwanese fisherman ay ang Guangdaxing No. 28. At dahil nga sa nasabing pamamaril ng ating mga Philippine Coast Guard, ay namatay ang isang sakay nito na kinilalang si Hong Shi Xing, a 65-year-old Taiwanese na ama ng kapitan ng nasabing barko. Nang makatanggap umano ng report ang Taiwanese Coast Guard mula sa mga crew ng nasabing barko, ay agad nilang pinadala ang ROCCGC Tainan o CG-216 para i-rescue ang mga ito. Dalawang Taiwanese fishing vessels na malapit sa nasabing area ang nagtulong para hilahin ang Guangdaxing pabalik sa Taiwan port under the escort of the Taiwanese Coast Guard. Sa nasabi pa ding araw, May 9, 2013, upon hearing the report of the said incident, ang Taiwan Ministry of Foreign Affairs ay agad na nagpadala ng mensahe sa ating government, urging them to investigate at bigyan umano ng hustisya ang pagkamatay ng kanilang tao. Naglabas sila ng formal na pagkundina sa di umano makataong aksyon na ginawa ng Philippine Coast Guard, gayong ang barko umanong kanilang inatake ay hindi armado ng kahit na anong armas. May 10, 2013, ay nagpadala ang Taiwanese Coast Guard ng mga barkong nag-conduct ng rhythmic patrolling sa kanilang mga borders. Trigger naman sa Philippine Coast Guard para magpadala din ng patrol sa nasabing area. May 11 ay naglabas ng statement ang President ng Taiwan na si President Ma Ying-jeou demanding our government para gawin ang mga sumusunod. Una ay ang mag-issue ng formal apology. Pangalawa, mabilis na investigasyon at pananagutin ang mga may sala. Pangatlo ay to compensate ang pamilya ng biktima at ang huli ay ang pagkakaroon ng fishing rights sa boundary ng Exclusive Economic Zone area.
May 12 ay nagpadala ang Taiwan ng tatlong Coast Guard cutter at isang Navy warship na may kargang S-70 helicopter para bantayan umano ang mga Taiwanese fishing boats sa loob ng exclusive economic zone nito at hindi pinansin ang claim ng Pilipino sa kanilang mga borders. May 13, 2013 ay daan-daang grupo ng mga mangingisda ang nagsagawa ng protesta sa Taipei tungkol sa nangyaring pagkamatay ng isang mangingisda sa kamay ng Philippine Coast Guards. Sinunog nila ang ating bandila sa harap ng Manila Economic and Cultural Office sa Taipei, na siyang tumatayong de facto embassy natin sa Taiwan. Dala-dala din nila ang mga banners na may nakasulat, "You can't kill our people, you can't insult our country." Samantala, ay tinigil naman ng Taiwan ang pagtanggap sa mga applications ng mga Pilipino na nais magtrabaho sa kanilang bansa. Tinigil din ng mga employers ang halos 10,000 ng mga OFW doon ang pag-renew ng kanilang mga kontrata. At ayon sa survey, na kapag nagpatuloy ang nasabing hindi pag-renew ng kontrata ng mga nasabing OFWs, ay mawawalan umano ng $2 billion na remittances ang ating bansa sa loob ng 3 taon. At ganun din ang malaking perang gagastusin para iuwi silang lahat ng ating bansa. Ayon kay Señeres, na bilisan umano ng ating government ang paglabas ng resulta ng ginagawang investigation dahil hindi umano kaya ng ating bansa na mawala ang Taiwan market dahil sa kanilang ginagawang tactics ng resolution tungkol sa krisis ng nasabing shooting. Sinabi niya pa na ang mga OFWs umano ang naiipit sa pagitan ng tensyon ng dalawang bansa. Ayon naman kay President Ma Ying-jeou na ang nasabi umanong pamamaril ay isang act ng walang awang pagpatay. Kasabay nito ay diniscourage nila ang lahat ng mga Taiwanese tourists na magtungo ng Pilipinas. Sa pareho ding araw ay nakatanggap naman ng report ang ating Department of Tourism tungkol sa mga nakancel na hotels at reservations ng mga Taiwanese tourists sa Boracay na umabot sa halagang $53.3 million na revenue loss. At nirecall naman ng Taiwan ang envoy sa Manila para bumalik na sa kanilang bansa noong May 14, 2013. Ayon din kay Len Yu-fang na isa sa mga legislators na ang Pilipinas umano is acting like a thug who can't learn lessons unless he is beaten.
Ngunit sa kabila naman ng kanilang pinakitang galit, ay nanawagan pa rin ang mga ito sa mga citizens ng Taiwan na manatiling kalmado. Ito umano ay isang usaping diplomasya at hindi isang gangster fight. Ayon kay Wang Jianping, na kanilang legislative speaker, kinundena nila ang ginawang cyber attacks ng ilang Taiwanese sa websites ng Pilipinas. Ayon sa kanila, ay dapat umanong panatilihin pa rin ang maayos na pakikitungo sa mga Filipino na nasa Taiwan dahil sila umano ay inosente at wala umanong kinalaman sa nasabing insidente. Ipaubaya na lang umano sa government ang pagresolba sa nasabing usapin. Samantala, ayon naman sa Philippine Coast Guard personnel na ang nangyari umanong pagbaril ay nangyari sa loob ng territory ng ating bansa at ang nasabi umanong pagkamatay ng isang Taiwanese fisherman ay hindi sinasadya at ginagawa lang umano nila ang kanilang tungkulin para pangalagaan ang yamang dagat ng Pilipinas mula sa mga dayuhang iligal na nangingisda dito. Pinadala naman ng noon ay former president na si President Benigno Aquino III si spokesman Edwin Lacierda bilang kanyang representative sa Taiwan para humingi ng apology at mag-offer ng financial assistance sa pamilya ng biktima. Ayon kay Lacierda, ay iniimbestigahan na umano ng mga authorities ang naganap na shooting. At sinabi din umano nito na ang ginagawang hakbang ng Taiwanese government ay makakasira sa ekonomiya ng parehong bansa. Umapila din si Lacierda sa Taiwanese government dahil sa kabi-kabilang report na kanilang natatanggap na ginagawang panghaharas ng mga Taiwanese sa mga overseas Filipino workers sa kanilang bansa. At ayon pa sa kanya, ay ang Pilipinas umano has gone the extra mile para maresolbahan ang nasabing problema. Sa kabila nito, ang spokeswoman naman ni President Ma na si Garfi Lee ay nagbigay ng komento sa sinabi ni Lacierda tungkol sa going the extra mile. Ito umano ay walang katotohanan at hindi umano katanggap-tanggap. Ang United States naman na parehong ally ng dalawang bansa ay namagitan. Ayon dito, ay nalulungkot umano sila sa nangyaring pagkamatay ng isang mangingisda sa Taiwan. At hindi rin ito umayon sa ginawang pamamaril ng mga Philippine Coast Guard sa Taiwanese vessel na hindi naman armado at tanging mga walang kalaban-labang mangingisda lamang ang sakay. Ganun pa man, ay pinayuhan nila ang dalawang bansa na magkaroon ng kasunduan para maayos na ang nasabing problema bago pa ito lumala.
May 15, 2013 ay muling nagpadala si President Benigno Aquino III ng representative sa katauhan ni Amadeo R. Perez, ang chairman ng Manila Economic Cultural Office sa Taipei, para pa rin sa paghingi ng apology nito sa nangyaring insidente. Samantala, ay hindi naman tinanggap ni President Ma Ying-jeou ang nasabing apology dahil umano sa ang nasabing shooting ay dinescribe nitong unfortunate at hindi sinasadya. During the investigation, ang anak ng biktima na si Hong Yu-chi na siyang kapitan ng nasabing barko, sinagot nito ang statement ng Philippine Coast Guard. Ayon sa kanya, ay nang makita umano nila ang armadong barko ng Philippine Coast Guard ay natakot umano sila, kaya naman ay ang una nilang naging reaksyon ay ang lumayo. At hindi umano totoo na sinubukan nilang sagiin ang barko ng Philippine Coast Guard. Ayon naman sa autopsy report ni Hong Shi Chin, ay namatay ito due to respiratory failure at labis na pagdurugo na sanhi ng gunshot wound nito sa lieg na nagmula umano sa isang 7.62 mm caliber ammunition na kalimitan ay ginagamit sa M14 rifle, M240 machine gun at M60 machine gun. At ang kanilang barko ay nagtamo din ng 59 bullet holes at ang mga slugs na natagpuan ay napag-alamang galing sa isang semi-automatic rifle. At ito umano ay nagpakita ng nais ng mga ito na sila ay patayin at hindi bilang isang warning shot. Prinisinta din ng mga Taiwanese authorities ang 50 pirasong mga bullets na natagpuan sa barko. Samantala, ayon naman sa noon ay Secretary ng Department of Justice na si former Secretary Leila de Lima, ay naipasa na umano nila ang resulta ng ginawang investigasyon ng National Bureau of Investigation kay President Benigno Aquino III. Matapos umano ang ginawang pagtutulungan ng NBI at Taiwanese Teams on Investigation tungkol sa nasabing kaso. Ayon din dito, ay ang National Bureau of Investigation umano ay nag-recommend na sampahan ng criminal charges ang mga Philippine Coast Guard personnel na na-involve sa fatal shooting. May 19, 2013, naglabas naman ng article si Federico Pascual sa isang postscript column. Ayon sa kanya, ay sana umano ay mabasa ito ng mga Taiwanese people at maalala umano nila na minsan ay isa ang ating bansa sa mga ilan lamang na bansang tumulong, nagbigay sa kanila ng refugee noong mga panahong hinahabol sila ng mga communist forces matapos nilang matalo sa nasabing sagupaan.
At ang iba pa nga sa kanila ay naging citizen at residente na ng ating bansa. Ang mga Taiwanese umano na ito na siyang tinulungan ng mga Filipino during the Chinese Civil War ay siyang nambabastos at nananakit pa sa ilang OFW sa kanilang bansa. Ayon sa kanya, na noong panahon ng Chinese Civil War noong 1949 ay tanging ang ating bansa lamang ang tumanggap sa mga Taiwanese na nakatakas at ginawang shelter ang ating bansa. Ngunit ngayon umano ay sila din ang mga tumatrato sa atin na mga rubbish dahil lamang sa pagkamatay ng isang mangingisda na hindi naman umano sinasadyang patayin dahil umano sa pag-intrude ng mga ito sa ating teritoryo. Nagpakumbaba na umano ang ating presidente at humingi na ng tawad, ngunit bakit hindi umano ito matanggap ng Taiwan community? Samantala, ang noon ay dating policeman na si Abner Afuang ay naglabas din ng kanyang saloobin at buong tapang niyang sinunog sa harap ng media ang watawat ng Taiwan bilang pagprotesta dahil sa ginawang pambabastos umano ng mga Taiwanese sa ating bansa. Ayon naman kay Harry Roque, na noon ay Associate Professor ng University of the Philippines College of Law, ang Taiwan umano ay hindi nire-recognize na sovereign body. Kaya naman wala umano itong karapatan para pilitin ang Pilipinas na pumirma sa isang fishing agreement ayon na rin umano sa international law. However, ang Taiwan umano ay entitled para sa compensation at apology na hindi umano dapat magmula sa isang mataas na opisyal rather than the Manila Economic and Cultural Office representative. Ayon naman kay Deputy President Spokesperson Abigail Valte na ang ginawa umano ng Taiwanese boat na hindi pagsunod sa halt order ng Philippine Coast Guard at pagtangkang pagsagasa nito sa kanilang barko ay nagpapakita ng isang aggressive act. Ayon naman sa Philippine Coast Guard Spokesman Commander na si Armand Balillo na ang Filipino personnel umano ay ginawa lamang ang kanilang duties. Ayon pa sa kanya, "If somebody died, they deserve sympathy, not an apology." June 9, 2013, ay more than 10,000 na mga overseas Filipino workers sa Taiwan ang nawala ng trabaho dahil nga sa hindi na nirenew ang kanilang mga kontrata.
Ayon kay OFW Family Club Party List Representative Roy Señeres, ay ang higit 10,000 OFWs umano ang siyang naging collateral sa damage na sanhi ng diplomatic tensions sa pagitan ng ating bansa at ng Taiwan. Samantala, nagsagawa naman ang nasabing libo-libong Filipino workers ng rally sa harap ng opisina ng Manila Economic Cultural Office sa Taipei at nanawagan sila sa ating government na itigil na ang nasabing hidwaan dahil sila umano ang naiipit sa nasabing gulo. Nanawagan sila na gawin na ang nararapat para matapos na ang nasabing usapin. August 7 ay official na inanunsyo ang pagsampa ng kasong homicide sa walong Philippine Coast Guard personnels na may kinalaman sa nasabing shooting. August 8, 2013 ay na-normalize na ang ties sa pagitan ng dalawang bansa. Humingi din ng tawad ang ating envoy sa pamilya ng biktima at ang nasabing sanctions na ginawa ng Taiwan ay inalis. Naibalik na sa trabaho ang marami nating kababayan doon at binuksan na muli ang pagtanggap ng applications ng mga Filipino na nais magtrabaho sa Taiwan. Taong 2015 ay nagkaroon ng Fisherman Agreement ang Taiwan at Pilipinas. September 2019, ang walong Philippine Coast Guard personnel na sina Commander Arnold Enriquez de la Cruz, Seaman First Class Indrado Iquiapo Aguila, Seaman First Class Melvin Aguilar Bendo II, Seaman First Class Andy G. Brunario Gulfo, Seaman First Class Sunny Galang Masangkay, Seaman First Class Henry Baco Solomon, Seaman Second Class Nicky Reynold Aurelio, at Petty Officer 2 Richard Fernandez Corpus was hereby accused guilty beyond reasonable doubt sa kasong homicide, ayon kay Judge Eduardo Ramon Reyes. Hinatulan ang mga ito ng 8 hanggang 14 years na pagkakakulong at inobliga din ang bawat isa na magbayad ng halagang 100,000 para sa civil damages. Samantala ay nag-iwan naman ng isang malalim na mensahe ang lawyer ng walong personnel sa media na si Attorney Rodrigo Moreno, saying na wag sana nating kalimutan na ang nasabing barko ng mga mangingisda ay nahuli nilang nagnanakaw sa loob ng ating teritoryo at ginawa lang umano ng mga Philippine Coast Guard ang kanilang trabaho.
Ayon din sa iba pang mga PCG officers at Bureau of Fisheries na kasama sa nasabing operation na nagtestify during trial, ay nang makita umano nila ang nasabing Taiwanese boat na nagsagawa ng illegal fishing sa Balintang Channel ng Batanes, ay nag-blow umano sila ng horn ng ilang beses bilang signal sa mga ito para huminto. At sa halip umano ay mabilis itong nagpatakbo ng kanilang barko at nang kanila umano itong habulin ay muntik pa umano sila nitong banggain. Kaya naman, nang mag-order umano ang kanilang commander na magpaputok to stop the engine, at ang nangyari umanong pagkamatay ng isa sa mga mangingisda ay talaga namang hindi sinasadya. Ayon din sa spokesperson ng Philippine Coast Guard na si Captain Armand Balilio, na ang pangyayari umano at ang binigay umanong hatol ng ating hukuman sa walo nilang mga kabaro ay mag-iiwan ng moral damage sa mga Philippine Coast Guards at makakaapekto umano ito sa kanilang magiging operasyon para ipagtanggol ang ating sea territories. Ganun pa man, dahil umano sa sila ay isang professional organization, ay patuloy pa rin umano nilang gagawin ang kanilang duty. Ayon naman sa ating mataas na hukuman, ay just umano ang nasabing paglilitis at hatol. Dahil kahit umano walang intent o kagustuhang pumatay, ay nag-violate pa din umano ang ating mga PCG officer na sa pinakita nilang violence. Dahil umano sa dami ng tama ng balang nakita sa Guangdasing, ay hindi umano ito katanggap-tanggap, gayong ang mga nasabing sakay ng nasabing barko ay walang kalaban-labang mga ordinaryong mangingisda at walang mga armas. At kahit pa nga umano sino ang makakita ng isang barkong armado na mga high ammunitions at walang tigil na sila ay pinapaputukan, ay talaga namang hindi umano ito hihinto dahil sa takot para sa kanilang mga buhay. Sana po ay nagustuhan nyo ang kwentong aking ibinahagi. Mag-iwan po ng inyong saloobin at suggestion sa ating pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.